Balita pa rin sa Ilagan, opisyal na binuksan sa publiko ang The Capital Arena sa Alibagu, Ilagan City, Isabela kahapon ika-24 ng Nobyembre. Ang The Capital Arena ay siyang itinuturing na largest indoor arena sa buong lambak ng Cagayan dahil sa 10,000 seater capacity nito. Ang inagurasyon ng nabanggit na arena ay isinagawa kasabay ng State of the City Address ni City of Ilagan Mayor Honorable Jose Marie J. Diaz, kung saan dumalo rito ang mga regional at provincial directors mula sa iba't ibang ahensya, mga opisyal sa lalawigan at mga stakeholders. Sa naging mensahe ni Honorable Mayor Jay Diaz, ang The Capital Arena ay simbolo ng tagumpay at pagtutulungan hindi lamang ng LGU Ilagan kundi ng lahat ng mga Ilagueños. Samantala, sa pagbubukas nito, unang magaganap at matutunghayan ang isasagawang Concert for a Cause mamayang gabi kung saan tampok ang magiging performance ng bandang Orange and Lemons at ng singer na si Ely Buendia.
Hindi na po tayo kayang i-accommodate ng community center natin sa sentro dahil lumalaki na ang ating populasyon. Ngayon, sa latest na statistics, lalabas na magiging 200,000 na po ang populasyon natin. Kaya nga po sinikap talaga natin na matapos itong Capital Arena na kahit bumabagyo mula gabi hanggang umaga, tuloy-tuloy lang ang trabaho para maihabol sa okasyon ng ating taunang pag-uulat. Gaya ng binitawan kong salita noon nakaraang SOCA, na nag-SOCA tayo doon. Sabi ko, next year, doon na tayo sa bago nating arena. Ito po ay handog namin sa inyo, tanda ng aming matatag at malalim na pinagsamahan. Dito po ay magkakasama tayong bubuo ng masasayang alaala at pagsasagawa ng makabuluhang aktibidad tulad ng international, national, o regional sports tournament, concerts, cultural shows, at trade fairs na magdadala ng mga bisita mula sa iba't ibang lugar at higit na magpapalakas ng hospitality at retail sectors natin.
Yan ang naging bahaging mensahe ni City of Ilagan Mayor Jay Diaz.